Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share, share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News Television, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si MILLI BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Babiyahe patungong Saudi Arabia sa Huwebes si Pangulong Bongbong Marcos para sa Asian Gulf Cooperation Council Summit. Ang mga detalye alamin sa report ni Leth Narciso.
Lilipad patungong Saudi Arabia si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Huwebes, October nineteen. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni D F A Assistant Secretary for ASEAN Affairs Daniel Espiritu na dadalo ang Pangulo sa kauna-unahang ASEAN Gulf Cooperation Council Summit na gaganapin sa Riyadh. Ipinaliwanag ni Espiritu na ilalatag sa naturang conference ang Framework of Cooperation ng ASEAN at Gulf countries. Mahalaga niya ito bilang kilalang highly developed economies ang Arab countries. Bukod sa summit, may nakatakdang bilateral meeting si Pangulong Marcos sa mga leader ng Saudi Arabia at Bahrain. Kukumustahin rin ng Pangulo ang Filipino community sa Gulf countries na binubuo ng Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar at ng United Arab Emirates. Ayon kay Espiritu, aabot sa dalawa punto dalawang milyong Pilipino ang nasa Gulf kung saan pitong daang libo ang nasa Saudi Arabia. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinadala ang dagdag na tropa ng mga sundalo sa lalawigan ng Basilan bilang paghahanda sa paparating na barangay at sangguniang kabataan elections. Ito rin ay bahagi ng patuloy na kampanya upang maprotektahan ang seguridad ng komunidad laban sa banta ng anumang puwersa. Narito ang report ni Jundi Makuta.
Balita mula sa Mindanao, bilang paghahanda sa nalalapit na B S K E election at sa patuloy na kampanya kontra Abu Sayyaf Group, isang Basilan sa pinaghahandaan ng Joint Task Force Orion na malagyan ng karagdagang pwersa mula sa Armed Forces of the Philippines. Kaugnay nito, mainit na tinanggap ni one oh first Infantry Brigade Deputy Commander Colonel Frederick Sales ang idineploy na nasa mahigit sa isang libong miyembro mula sa one eleventh and one twelfth Division Reconnaissance Companies, eighteenth Field Artillery Battalion at Platoon mula sa twelve Cavalry na pawang mula sa Sulu. Ang mga karagdagang sundalo ay idedeploy sa iba't ibang batalyon sa Basilan na tutulong sa pag-secure sa community sa nalalapit na B S K E twenty twenty-three. Ang malawakang full out ng kasundaluhan sa Sulu ay batay na rin sa deklarasyon ng pamunuan ng Alakdan Division na E S G free na ang buong probinsya ng Sulu. At batay sa intelligence report ng militar, ang Basilan ang kasalukuyang may nagpapatuloy pang banta ng terror attack mula sa mga natitirang Abu Sayyaf Group at ibang lawless elements. Labis naman ang pasasalamat ni Basilan Governor Jim Hataman Saliman sa naging hakbang na ito ng pamunuan ng bagong tatag na Anti-Terror Task Force Orion na pinamamahalaan ni Major General Ignatius Patrimonio. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nakuha ng isang mananaya ang mahigit isang daang milyong jackpot prize sa six forty-nine Lotto at kasabay niya nasa apat na pung mananaya rin ang nagwagi ng tig fifty thousand pesos matapos mahulaan ng limang winning numbers. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Nasolo ng isang mananaya ang mahigit one hundred forty-seven million pesos na jackpot prize sa six forty-nine Super Lotto Draw kagabi. Ito ang inanunsyo ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Ayon sa P C S O, isa lang ang nakahula ng winning combination na forty-seven, thirty-five, two, thirteen, thirty-eight at seventeen. Nakatakdang iuwi ng lucky winner ang kabuang jackpot prize na one hundred forty-seven million three hundred fifty-four thousand seven hundred sixteen. Samantala, apat na pung mananaya ang nagwagi ng tig fifty thousand pesos matapos mahulaan ng lima sa anim na winning combination. Wala namang nagwagi sa jackpot prize na six fifty-eight Ultra Lotto na ang lumabas sa numero ay fifty-six, fifty-three, forty, six, thirty-five at forty-two para sa major prize na forty-nine point five million pesos.
Sumailalim sa seminar ang mga tatakbo bilang Sangguniang Kabataan Chairman sa Batangas City. Ito ay upang mahanda ang mga aspiring youth leaders sa kanilang mga magiging tungkulin sa komunidad. Ang mga detalye tutukan sa report ni Renz Belda.
Nagsagawa ng Youth Leadership Seminar para sa mga kumakandidatong Sangguniang Kabataan o S K Chairperson sa lungsod ng Batangas ang Local Youth Development Office. Layunin ng seminar na maihanda ang mga aspiring youth leaders sa kanilang magiging tungkulin sa komunidad. Binigyang diin ni Laido Officer Nel Magbanua na ang puso ng pamumuno ay paglilingkod o yung tinatawag na servant leadership. Kailangan anyang may kababaang loob at pagmamahal sa bayan ng isang leader kabataan. Tinalakay naman ni P E M S Rogelio Magsino mula sa Batangas City Police Station ang paksa hinggil sa anti-drug abuse at anti-terrorism. Ang mga guidelines na ipapatupad sa B S K E twenty twenty-three ay ipinaabot naman ni Assistant City Comelec Officer Lisette Gualberto habang nagbahagi rin ng kanyang karanasan sa panunungkulan si S K Federation President Marjorie Manalo. Para sa kauna sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa ng ganap na flagship program ng national government ang food stamp ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang nasabing F S P ay pangangasiwaan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Isa na ngayong flagship program ng national government ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program, makaraang ipalabas ng Malacanang Executive Number forty-four noong October twelve. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ang kautusan ay nilagdaan noong Huwebes at nalathala ang kopya nito noong Linggo, October fifteen. Alinsunod sa E O, ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ang siyang mangangasiwa sa implementasyon ng Food Stamp Program o F S P. Ang ahensya rin ang siyang gagawa ng mga hakbang para isakatuparan at palawigin ang F S P, kabilang ang pagtukoy sa mga benepisyaryo at pakikitungo sa stakeholders para matiyak ang mahusay at napapanahong distribusyon at paggamit ng food stamps. Mag-ahandog ng murang bilihin sa publiko ang panukalang Kadiwa Law. Ayon sa isang mambabatas, mas mababa ng sampu hanggang dalawampung porsyento ang mga presyo ng mga produkto sa mga Kadiwa outlet. Kaya naman tiyak na malaking tulong ito para sa publiko. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Magtayo ng Kadiwa Store sa bawat bayan at lungsod para magkaroon ng access sa murang bilihin ng publiko. Ito ang pahayag ni Agricultural Party List Representative Wilbert Lee tungkol sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa merkado. Anya, mas mababa ng sampu hanggang dalawampung Ang presyo ng mga produkto sa mga Kadiwa outlet, kaya makakatulong ito sa mga mamimili. Ayon pa kay Lee, pwede nang direktang magbenta sa mga Kadiwa Center ang mga magsasaka at mga mangingisda. Dagdag pa nito, makakatulong ito sa pagpapababa ng food inflation sa bansa.
Target ng lalawigan ng Antique na maging premier diving destination ang kanilang lugar. Ayon sa isang opisyal ng lugar, may virginal dive location ang lalawigan, ngunit wala pa itong formal na pasilidad at mga operator. Ating alamin ang iba pang mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Target ng lalawigan ng Antique na maging premier diving destination. Itinutulak ng Antique Provincial Tourism and Cultural Affairs Office ang pagbuo ng isang diving organization para rito. Ayon kay Supervising Administrative Officer Juan Carlos Perlas, may mga virginal dive location sa Antique pero wala pa silang formal na dive facilities at dive operators. Lima ang pangunahing diving site sa probinsya, kabilang ang Nogas Island sa Anini-y, Patria sa Pandan, Igdalagit sa Tobias Fornier, San Roque sa Libertad at Manta Point sa Sebaste, Antique.
Posibleng maranasan ang maayos na supply ng bigas sa quarter one ng twenty twenty-four. Yan ang tiniyak ng Department of Agriculture matapos siguraduhin ang sapat na supply ng bigas kabilang ang mga inangkat ng gobyerno. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Tiniyak ng Department of Agriculture ang matatag na supply ng bigas sa bansa hanggang unang quarter ng twenty twenty-four. Ayon kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, may sapat na rice inventory ang gobyerno kabilang ang karagdagang inangkat na bigas. Inaasahan aniyang aabot pa ang national inventory stocks ng pitungput pitong araw ngayong buwan at tataas ng hanggang ninety-four days sa Nobyembre dahil sa patuloy na anihan ngayong tag-ulan. Sinabi ng opisyal na may mababa na sa forty-one pesos at forty-five pesos ang itinitindang bigas sa lokal na merkado sa pagsisimula ng wet season harvest. Good news para sa mga K-pop and James Reid fans dahil ang Filipino-Australian singer makakakolab ang Korean star na si B I sa kanyang latest track na Jacuzzi. At basketball star Jeron Teng ikinasal na sa kanyang longtime girlfriend. Ang mga better news sa mundo ng showbiz, alamin sa ating Showbiz Angel.
Nakakollab ni James Reid sa kanyang latest track na Jacuzzi ang South Korean idol na si Kim Han-bin o mas kilala bilang si B I, ang leader ng K-pop group na iKON, gayon din ang Grammy-winning producer na si D J Flit.
Ayon sa actor-singer, ang Jacuzzi ay isang feel-good track na isa niyang representasyon sa isang carefree, joyous moment. Magunita na last March, nag-concert ang Korean rapper na si B I sa bansa bilang bahagi ng kanyang twenty twenty-three Asia Tour na L O L The Hidden Stage, kung saan special guest si James Reid. Samantala, sa iba pang balita, ikinasal na ang basketball star na si Jeron Teng sa kanyang longtime girlfriend na si Janine Choi. Ang dalawa nagpalitan ng I do sa San Agustin Church sa Intramuros, Manila matapos ang kanilang pitong taong relasyon. Magunita na nito ring Oktubre, ginanap ang kanilang tinghon o ang formal engagement ceremony ng mga Chinese. Bagay na maihahalintulad sa pamamanhikan. Kung matatandaan, noong March twenty twenty-two sa isang basketball court, nagpropose si Jeron sa kanya na ngayong misis na si Janine. Best wishes, Mister and Missus Teng.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang isinagawang youth seminar sa mga aspiring S K chairman o yung mga youth leader. Alam naman natin kung gaano kahalaga lalo na sa panahon ngayon na matutunan natin ang maayos, tapat at totoong pagseserbisyo sa publiko. At magandang initiative ito dahil me- medyo murang edad, sa medyo murang edad na rin ang mga kabataan ay natututo na sila kung paano ba maging responsableng leader at mamamayan na rin. Hanggang sa susunod na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating live streamer sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita nyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLI BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.